Daming bunga ng bayabas, oh. Akyat ako, ang daming bunga.
Ah, tirik na ang araw ah. Gutom na ako. Saan kaya may makakain dito? Hindi ko makakain, naka, nakakagutom. Uy, tama-tama may tao. Pre! Maraming bunga.
Marami.
Pahingi naman.
Oo ah.
Nagugutom na ako, kagigising ko lang kasi. Hagda lang pala, akit na lang ako. Mamaya, bulok pa yung mabigay mo sa akin.
Dandahan lang.
Wala atang bunga. Ano ba yan? Wrong timing naman. Ay, ayun. Mas ka nga dyan.
A few moments later.
Hoy! Bayabas ko yan ah!
Oh no! <clears throat> Nandiyan na kuya. Nagugutom na kasi, kagigising ko lang eh. At nagugutom na gutom na talaga kami.
Gutom na kami.
Mga makahingi lang naman kahit kaunti.
Ah, sige, sige. Tapos niya, baba na kayo ha.
Ang sarap. Mga ang sarap pala nitong bayabas mo.
Baba na kayo, baba. Baba na kayo, baba. Tama na yan.
Kaya pa di pa hawak?
Dito kayo, dito. Dito kayo.
Ay na kuya, nagugutom na ako eh. Salamat ha.
Sige, kain lang kayo. Tama na yan, busog na kayo niyan.
Ang dami pang bunga ng bayabas mo kayo, no?
Sarap yan. Oo, marami yan.
Ang sarap.
Ito, madami yun.
Busin nyo yan ha. Maganda sa katawan yan. May vitamin T yan.
Ha?
Vitamin T. Alam niyo ba yung vitamin T?
Ano yan?
Ikaw, alam mo yung vitamin T?
Hindi ho, ano ho ba yun?
Vitamin T, tae.
Ha?
Oh, no, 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 no.